Sa nakaraang video natin ay natapos tayo ng magulantang ang elder ng pamilya Kong, gayong natuklasan niya na may tatlong heavenly rank sa pamilya Song na plano pa sana niyang magyabang, ngunit ngayon ay halos mahulog ang sipon ng old man nang malaman niyang panis na ang kanyang lakas ngayon. Bago nito, ay dumako muna tayo sa loob ng banquet hall ng pamilya Song. Na habang nasa pinto pa rin ang magkapatid na si Yunjin at Yunki, ngunit ang sniper na si Yansui ay nilapitan na ang kanyang ina upang sumagap ng magandang balita dito. Dahil sa ang kanyang nalalaman ay base pa lang sa kanyang mga hula-hula. Nang nalaman niya mula sa kanyang ina na ang kanyang pinsan na si Yun Xiang ay may Earth Spirit Pills. Ngunit si Missus Cheng naman ay sinabihan ng kanyang anak na babaan ang boses nito gayong baka marinig ni Zhao ang isang may kaalaman din pagdating sa mga table task. Bagaman nabanggit na ni Missus Cheng kay Yansui na maraming elixir na nasa ikalimang antas ang ating bida ay hindi pa rin makapaniwala ang dalagang kanina pa bumabase sa kanyang mga hula-hula. Ayon kay Missus Cheng, pabulong niya na sinasabi sa kanyang anak na hindi ako nagsisinungaling, ang iyong pinsan na si Yun Xiang ay kumain ng isang pills ngayon lang sa mismong harap namin, tapos ay nakapag-breakthrough siya sa mid-earth stage at si Yunki ay lumuhod rin. Totoo talaga ang aking sinasabi, maniwala ka man o sa hindi. At bakit naman ako magsisinungaling sa iyo? Tama, kanina ko pa napansin na hindi tumpak ang mga reaksyon ng magkapatid, tugon ni Yansui sa kanyang ina. At ang kanyang ina naman ay sinasabi na so, naiintindihan mo naman ang ibig kong sabihin diba? Ayon kay Yansui, well, kung mayroong higit sa sampung table task, natatakot ako na mayroong isang mahusay na master ng alchemy sa likod ni Yun Xiang. At malamang sa lamang ito ay hindi bababa sa antas ng limang antas o mas mataas pa. Alam ko kung paano gawin ito, huwag mag-alala, nanay, ang negosyong ito ay dapat na sa ating West Hospital. Dahil sa napapalakas ang pagsasalita ni Yansui ay nagkunwari ang kanyang ina na umubo habang bahagyang sinisilayan ang kanyang katabi na si Song Zhao. Gayong batid ni Yansui na ang kanyang tiya Zhao ay isa sa maaari nilang maging kakumpetensya kaya mas hininaan pa ni Yansui na tinatanong ang kanyang ina na nag-aalala ka ba na manakawan ka ni Auntie Zhao. Habang nagkukunwaring umuubo si Missus Cheng, ay naalala naman ni Yansui na sa katunayan, si Tita Zhao ang nag-aasikaso sa medical business ng aking ama, parang kailangan kong gumawa ng isang magandang plano. Matapos naman ito ay biglang bumukas na ang pintuan ng banquet hall gayong bumalik na ang ating bida at ang kanyang lolo. At si Yunki ay natuwa na dahil sa kanina pa niya inaante ang ating bida at sa kanyang gilid ay katabi pa rin niya ang kanyang eldest sister. Bahagya naman nagtaka ang ating bida dahil sa ang dalawang magkapatid na babae sa North Courtyard ay pareho na may Earth level cultivation basis, at tiyak na naramdaman nila ang pisikal na pagbabago-bago sa gilid ng bulwagan ngayon. At nang makalapit si Yunki kay Yun Xiang ay pabulong itong nagtanong na brother, may sinubak ka bang maganda dyan ngayon lang?
Oh, nahulaan mo, tugon ni Yun Xiang. At habang patuloy na naglalakad ang ating bida ay patuloy rin na nagsasalita si Yunki na brother, may magagawa ba ako para sa iyo? At magiliw din niya na sinasabing kung nais mong subukan ang mga table task o kung ano, makakatulong ako sa iyo. Gayunpaman ay hindi na nagsalita pa si Yun Xiang. At si Yun Sui nang makita niya na paparating na ang kanyang pinsan dahil sa nakaupo ito sa upuan ng ating bida ay agad itong umalis at nakangiti ito na pinauupo si Yun Xiang upang sa gayon ay sumipsip na din. Bagaman batid ng ating bida na pinaplastic lang siya ni Yun Sui ay nagpasalamat pa rin naman ito sa kanya, at tuwang-tuwa na tumugon ang dalaga na you're welcome. Nang nakaupo na ang ating bida ay sabay naman dumating ang isang gwardya, sabay nagulat ito kay Lord Hao na dumating ang family flying boat ng Kong, ang batang Master Yanru at ilang mga tao mula sa East Courtyard ay tinanggap na sila. Okay sige, papasukin sila, tugon ni Lord Hao. At biglang nanahimik ang old man ng ilang sandali, ngunit tila may naisip itong isang kakaibang bagay dahil sa tinawag niya si Butler Mo, at nang nakalapit na si Butler Mo ay may ibinulong sa kanya ang old man na agad naman ay sinang-ayunan ni Butler Mo na hindi pa natin mabatid kung ano ba ang ipinapagawa sa kanya ni Lord Hao. At bigla-biglang sabay na tumawa si Yun Xiang at ang kanyang lolo, kaya naman ang tatlong pinsan ng ating bida ay takang-taka gayong hindi nila malaman kung bakit bigla na lamang tumawa ang dalawa. Bagaman hindi nagbigay ng anumang pahayag ang magkapatid. Ngunit si Yanro ay sinasabi sa kanyang isip na talagang tumingin sila sa isa't isa at ngumiti na parang nais nilang manood ng magandang palabas. At nakutubon din ng dalaga na maaaring may inihanda ang dalawa na isang bitag para sa pamilya ng Kong. At dumako naman tayo sa labas ng mansion, mula sa gate ng main courtyard. Nakasalukuyan ay magalang na pinapatuloy ni Miss Qingdai ang pamilya ng Kong. Maging si Yanro ay gayon din ang sinasabi nito. At walang ano-ano ay sumulong na si Xingxen para pumasok sa loob ng Song Mansion, ngunit bigla itong napatigil sa paglalakad gayong napansin niya na ang kanyang ama at ang kanyang lolo ay hindi sumusunod sa kanya. Matapos tumugon si City Lord Fan na susunod na sila, gayong nakatulala pa rin ang old man ay agad niya tinanong ito kung papasok ba sila o aalis na lang. Gayunpaman ay hindi nakatugon agad ang old man dahil sa hindi niya matanggap na may tatlong heavenly rank sa pamilya Song at bukod dito ay napansin niyang napakabata pa ng tatlong nasa antas ng heavenly rank. At mas nagulantang pa ang old man ang napansin niya na ang kasuotan ni Miss Qingdai ay uniform ng isang katulong. At sinasabi rin ng old man sa kanyang isip na maaaring tama ang kanyang hula na ang pamilya Song ay gumamit ng isang demonyong pamamaraan para lokohin ang matandang ito ngayon. Ngayon lang ako ay walang pag-iingat at hindi ko nakita ang mga ito, kahit na mayroong tulad ng mga Young Heavenly Cultivator, paano sila magiging willing na mabuhay sa ilalim ng pamilya ng Song? At pagkatapos ay naglakas loob na ang old man na niyaya ang kanyang anak na maglakad na sila, gayong nais niyang malaman kung ano pa bang mga trick ang inihanda para sa kanila.
At nagpatuloy na sila sa kanilang paglalakad para makapasok sa mansion habang ginagabayan ni Miss Ching Dai. At nang nasa bakana na sila ng gusali si Yanro na magiliw na ginagabayan si Miss Shinksen, ngunit mababakas naman sa pagmumukha ng dalaga na naiinis na ito sa ginagawa sa kanya ni Yanro, at ang pinuno ng pamilya Kong ay animoy nagdadalawang isip na pumasok sa gusali. Bago pumasok, ay tinawag ni Elder Kong si Ginoong Fan, pagkatapos ay ibinibigay niya kay Ginoong Fan ang isang Sword Soul General Talisman at ibinili ng old man na kung sakaling may mangyaring hindi maganda ay kunin mo si Shinksen at tumakas agad kayo. Ngunit hindi agad tinanggap ng City Lord ang ibinibigay sa kanya ng kanyang ama, dahil sa nag-aalala ito na kung sakaling kukunin niya ang talisman ay paano naman ang kanyang ama. Sumagot naman ng old man na sinasabi niyang mayroon pa siyang isa gaya nito. Bigla naman napatigil ang old man sa kanyang pagsasalita gayong may namataan siyang isang nilalang sa di kalayuan. At habang pinagmamasdan ng old man ang taong kanyang namataan ay kitang-kita naman sa old man na ito ay nakararamdam na ng takot. Ang kanya palang nakikita ay ang personal driver ng pamilya Song na si Abe. At nang pinanlisikan ng tingin ni Abe ang bayabas na elder, sa nakakapangilabot na tingin ni Abe ay nagimbal na kaagad ang old man. Bukod dito ay biglang nawala ng lakas ang kanyang tuhod sa takot na kanyang nararamdaman na siyang dahilan kaya naman ang old man ay napaluhod. Kasabay nito ay nabitawanan niya ang Sword Soul General Talisman. At labis naman nag-alala si Ginoong Fan sa kanyang ama gayong hindi niya mabatid kung ano ba ang nangyayari sa kanyang ama. Napamura naman ang old man habang nagtataka kung sino ba ang tao na nagawa siyang paluhurin sa presensya pa lang. Nagulat naman ang matanda dahil sa wala na siyang makitang tao na tiyak niyang may isang nilalang bago pa siya mapaluhod sa takot. Ngunit ngayon ay wala na siyang makita kaya napatanong siya sa kanyang sarili na maaari bang malabo na ang aking mata. Bagaman inaakala ng old man na siya ay namalikmata lamang ngunit makikita naman sa lugar ang upos ng sigarilyo na isang matibay na ebidensyang hindi siya nagkakamali sa kanyang namataan. Napansin naman ni Shinksan na kung bakit hindi sumusunod ang dalawa, kaya agad bumalik ang dalaga para tanungin ang kanyang ama at lolo kung ano ang problema. Ayon sa City Lord na okay lang ang lahat at pagkatapos ay ginamit na lamang niyang isang dahilan na may pinupulot lamang na isang bagay ang old man. Nang nakaalis na si Kung Shinksan, nakiusap ang old man kay Ginoong Fan na tulungan siyang makatayo gayong sinasabi nito na nawalan ng lakas ang kanyang tuhod. Na agad tinulungan ng City Lord ang kanyang ama. Gayong nakatayo na ang old man ay nagpatuloy na silang baybayin ang daan upang magtungo naman sa lugar ng banquet hall. At habang patuloy sa paglalakad ay patuloy pa rin ang old man na sinasabi sa kanyang isip na kung paano posible na nagkaroon ng isang malakas na tao na ganoon ang antas sa Song Mansion. Mga ilang sandali pa ay may nasense na naman ang old man na isang tao na nagmamasid sa gilid. Gayong sa isang gilid nga ay may isang nilalang na nakaupo sa wheelchair. Matapos nito ay nagulantang na naman ang old man sa kanyang natuklasan.
Na ang nagmamasid pala ay ang gatekeeper ng pamilya Song na si Uncle Masan. Dahil sa nakatuklas na naman si Elder Kong na may isa na namang malakas na nilalang sa pamilya Song ay hindi na kinaya ng matanda na halos ay huminto ang pagtibok ng kanyang puso sa kanyang mga natutuklasan. Bukod dito ay napasuka din ang old man ng dugo habang natutumba na animoy na knockout. Labis naman nangamba ang dalawang kasapi ng pamilya na si Ginoong Fan at Kong Xingxen gayong di nila mabatid kung ano ba ang nangyayari sa pinuno ng kanilang pamilya. Ayon sa old man na okay lang ang lahat, aksidente lamang daw siyang natalapid ng hindi sinasadya. Ngunit lolo, may lumalabas na dugo sa iyong bibig, sambit ni Kong Xingxen. Tumugon naman ng old man nang mapagulong siya ay hindi sinasadyang nakagat niya ang kanyang dila na siyang dahilan kung bakit sumusuka raw siya ng dugo. Upang makatiyak na hindi siya nagkakamali na may isang nilalang na nagmamasid muli, ay pasempel na sinilip ng old man ang lugar na kung saan niya nakita ang malakas na nilalang. Ngunit, gaya ng nauna ay muli na namang nawala ang tao na kanyang nasilayan katulad ng ginawa ni Abe. At ang tatlong pinuno ng koponan ay tahimik na pinagmamasdan lamang ang pamilya Kong. Pero si Miss Chingdai nang namataan niya ang dalawang old man na si Abe at Gatekeeper Masan, na nasa itaas ng bubong, ay napagtanto niya na gumawa ng isang galaw ang dalawa sa kanila. At hindi rin inaasahan ni Miss Chingdai na hindi lamang sa ang kanilang cultivation basis ay hindi bababa sa heavenly rank, kundi ay alam rin nila ang strange method gaya nito. Habang tahimik naman na nagmamasid ang dalawa sa itaas, ay biglang sumulpot sa kanilang likuran si Butler mo sabay sinabi nito na gusto lang ng Marquis na ikulong mo si Mister Zekong ng mag-isa, at bigyan siya ng kaunting pagkabigla ng hindi inaalerto ang iba, ngunit ginawa niyo itong masyadong kahindek-hindek para sa kanya. Tumugon naman si Gatekeeper Masan na gayong naglakas loob siyang pumunta sa pamilya Song para manggulo, kung hindi dudurugin ang kanyang maliit na itlog, ito ay isang malaking karangalan para sa kanyan. At dahil sa nakatayo na muli si Old Kong Xing, ay nagpatuloy na muli silang maglakad. Habang hawak ng old man ang kanyang dibdib ay hindi pa din matanggap ng matanda na napakaraming itinatagong malalakas na master ang pamilya Song Jingchong. At sinasabi din ng old man na kung sakaling makabalik na siya ay kanya itong i-report sa Imperial Court, na ang family Song ay may masamang intensyon at sinisigurado din ng old man na mapaparusahan ang pamilyang ito. At mas nanikip ang dibdib ng old man ang napansin niyang tila siya lamang ang tina-target, gayong ang iba ay hindi nararanasan ang kanyang paghihirap. Pero, ang pagpapakita ng lakas gaya nito ay maaari bang hindi kaya na walang balak ang pamilya Song na makabalik akong buhay sa pagkakataong ito. At halos tumulo na naman ang sipon ng old man dahil sa iniisip niyang dito na magwawakas ang kanyang buhay. At nang malapit na sila makapasok sa main courtyard banquet hall, ay patuloy pa rin ang old man sa pagsasalita sa kanyang isip na kung tutusin, ako, si Kung Xing, yung minamaliit ang mga bayani ng mundo.
At ang hapunan ng pamilya ng Song ay isang malawak na banquet ng pamilya. Matapos nito ay biglang kumalas ang old man sa pagkakahawak ng kanyang anak gayong sa pagkakataong ito ay hindi na raw niya aantayin ang kanyang kamatayan. At hindi raw siya mapipigilan ni Kung Fan at Xingxen. Hangga't iniinom ko ang pill na ito, makakaalis ako kasama ang aking Star Soul General. At pagkatapos, maging ang magnanakaw ng pamilya Song ay hindi ako maabutan. Akma na sana niya kakainin ang pills, ngunit sa hindi niya inaasahan ay biglang nalang lumitaw sa kanyang likuran si Butler Mo. Sa pagbanggit ni Butler Mo sa kanyang pangalan ay gulat na gulat ang old man kaya aksidente niyang nabitawan ang nag-iisang table task na makalulutas sana sa kanyang problemang kinakaharap sa ngayon. Nang mahulog ang pill sa lupa ay hindi naman niya magawang pulutin ito gayong mahahalata ang kanyang masamang plano. Bagamat batid ni Butler Mo na may masamang balak si Kung Xing ay magalang pa rin naman ito nagsalita na hinihintay ka ng aming Panginoon sa silid, mangyaring tumuloy na. At nang lingunin na ng bayabas kung sino ba ang nagsalita ay nagimbal na naman ito gayong ramdam na ramdam niya na mas malakas pa ang taong ito kaysa sa dalawang nagpaluhod sa kanya. At halos mabulol ito sa kanyang pagtatanong na kung sino ang tao na nasa kanyang likuran. Tumugon naman ang butler na ako si Song Mo, ang chief steward ng East Courtyard, ay bumabati kay Master Kung. Bagaman magalang nagpakilala si Butler Mo, ngunit mababaka sa pagmumukha ng old man na natatakot pa rin ito. Habang nagigimbal si Kung Xing, si Miss Qingdai ay nakapasok na sa loob ng banquet hall, sabay nag-report ito kay Yun Xiang at sa pinuno ng pamilya na narito na ang mga kilalang bisita ng pamilya Kong. Mabuti kung ganun sambit ni Lord Hao, at ipinag-utos ni Lord Hao na magpatugtog ng music upang i-welcome ang mga kilalang pamilya mula sa pamilya Kong. At dagdag pa niya na magpaputok lang ng sauna o kung anuman. Ah, Panginoon, gusto mo ba talaga ito? Tugon ni Miss Qingdai na halos ay matawa sa pinagsasabi ni Lord Hao. Ngunit nagsalita ang old man na hindi gayong nagpapatawa lamang daw siya. Matapos nito ay pinatuloy na ni Miss Qingdai ang pamilya kong naunang pumasok ay si Xingxen, kasunod nito ay ang kanyang ama. Magalang naman na bumati si Miss Xingxen sa great-grandpa ng pamilya Song at sa lahat ng elder ng pamilya Song. At ang kanyang ama ay nagpakilala rin na ako si Kung Fan, ang Lord of Yanggan City, ay bumabati sa Master Song, at sa lahat ng kapamilya ng Song. Bilang pagpapakita ng pagrespeto ang buong pamilya ay tumayo maliban sa kanilang pinuno, at sabay-sabay nagpakita ng paggalang sa pamilya Kong. Maligayang pagdating, City Lord Kong, mangyaring umupo. Sambit ni Lord Hao at pagkatapos ay sinabihan niya ang kanyang manugang na babae na lumipat ng kaunti sa likod para mabigyan ng upuan ang kakarating nilang bisita. Nagpasalamat naman si Ginoong Fan sa kabutihang loob ni Lord Hao. At si Yanru naman ay sinabihan niya si Xingxen na Miss Xingxen, bakit hindi ka lumapit at umupo sa tabi ko?
Gayong ang dalawang mag-ama lamang ang nakapasok kaya naman agad nagtanong si Lord Hao na nasaan ang Master Kong ng iyong pamilya. Hindi ba't sinabi mo na magkakasama kayo? Matapos magsalita ni Lord Hao ay may biglang sumigaw sa labas ng pintuan kaya ang lahat ay napalingon sa kinaroroonan nito gayong ito pala ay si Kong Xing na naiwan dahil sa pagkawalan ng lakas ng kanyang tuhod. Nasambit naman ni Butler mo sa kanyang isip na mula pa nang dumating ang matandang ito sa Song Mansion, siya ay naging abnormal. Maaari ba na naramdaman ng kanilang ama ang isang bagay na espesyal tungkol sa mansyon ng Song na may masigasig na pakiramdam ng isang heavenly cultivator? Nang nakapasok na si Elder Kung sa pintuan ay agad itong humingi ng paumanhin kay Song Jingchong sa pagiging huli niya. Ngunit sa kabila nito ay gumawa din ng isang trick ang old man gaya ng ginawa ni Abe at Masan. Ipinaramdam din niya kay Kung Xing ang kaunting kapangyarihan niya. Nang naramdaman na ito ng matandang bayabas ay muli na naman itong nagulantang, bukod dito ay muli na namang nawalan ng lakas ang kanyang mga tuhod. Na siyang dahilan kung bakit muli na naman siyang mapaluhod sa harapan mismo ng maraming nakakasaksi. At takang-taka naman ng mga nakakita gayong hindi nila mabatid kung ano ba ang ginagawa ni Kung Xing. Maging si Kung Xingxen ay hiyang-hiya na sa pinaggagagawa ng kanyang lolo gayong kanina pa ito lumuluhod sa hindi malamang dahilan. At pabiro naman nagsalita ang ating bida na bagaman totoo na huli ka na. Ngunit, hindi na kailangan parusahan ang iyong sarili para dyan. Sa sinabing iyon ni Yun Xiang ay hindi napigilan ng tatlo niyang pinsan na matawa. Maging ang kanilang lolo na si Song Jingchong ay halos matawa rin sa sinabing iyon ng ating bida. Bago pa matawa ang lahat ay pinag-utos na ni Lord Hao na tulungan ng tumayo si Elder Kong. Sabay tanong din niya na Brother Kong Xing, okay ka lang ba? At habang tinutulungan ni Ginoong Fan ang kanyang ama, ay tumugon naman si Elder Kong sa katanungan ni Lord Hao. Ayon dito okay lang, okay lang, nasabik lang akong makita ang matandang kapatid ko ngayon, hindi sinasadyang natalapid, hayaang tumawa ang lahat, hehe. Gayong okay ka lang naman pala, halika na at maupo na, sambit ni Lord Hao. Na agad sinang-ayunan ni Elder Kong ang kahilingan ni Jingchong. Ngunit bigla niya naalala ang table task na aksidente niyang naihulog. Kaya sinabi niya na ah, ang matandang lalaki na ito ay hindi sinasadyang maihulog ang isang kayamanan ngayon, at ginawa niyang dahilan ay sabik daw siyang makita si Lord Hao, at sinasabi rin niya na walang oras upang hanapin ito, sabay nakiusap ang matanda na kung maaari ay mag-utos sa mga tao upang hanapin ang nawawala niyang treasure. Upang hindi na mag-alala si Elder Kong ay nagbigay ng pangako si Butler mo na mangyaring matiyak, ang mga bagay na nahulog sa Song Mansion ay hindi mawawala. Matapos maipasa kay Aga ang order para hanapin ang kayamanan ni Elder Kong, ay agad din itong nagbigay utos sa lahat ng Song Mansion Guard na may hindi sinasadyang nawala si Master Kong na isang kayamanan sa daan dito, kung sino man ang makakahanap nito ay gagantimpalaan.
Habang hinahanap ang nawawalang kayamanan ng hangal na matandang Kong, ang maglolo naman ay palihim na nag-uusap ayon kay Lord Hao. Sinasabi niya kay Yun Xiang na ang matandang lalaki ay natrap ngayon, anong uri ng pagbuo ang ginawa mo sa pintuan? Napakasama mo apo, sabay tawa ng old man. At tumugon naman ang ating bida sa kanyang lolo na hindi ba't ikaw rin naman ay gumawa rin ng isang move, hihihi. Matapos mag-usap ng maglolo ay tinawag na ni Yun Xiang ang mga katulong para ihain na ang mga pagkain. Sa kahilingan na iyon ng kanilang young master ay agad nagsipasok ang mga katulong, at ang bawat isa ay may dalang pagkain na magkakaiba. At maingat na inilalagay ng mga katulong ang mga pagkain sa lamesa. Sa isang gilid naman makikita ang mag-amang tahimik habang binibigyan ng pagkain ng mga Song Mansion maid. At sa ginagawang pananahimik ni Elder Kong at City Lord Fan, ay napansin ito ni Shinksen gayong pabulong itong nagsasalita na hindi ba dumating sina Lolo at Ama dito upang malakas na bawiin ang pakikipag-ugnayan, bakit sila tahimik? Kaya naman napagdesisyonan ng dalaga na siya na lamang ang magsasalita para sa bagay na hindi magawa ng kanyang ama at lolo. At sa mga ilang saglit nga ay tumayo na si Kong Shinksen at malakas itong nagsalita na Lolo Song, ang pangunahing dahilan ng pagdating namin sa oras na ito ay. Sa kalagitnaan naman ng kanyang pagsasalita ay biglang napasigaw ang old man na kanyang lolo gayong batid ng old man ang maaaring sabihin ng kanyang apo. Bagaman napakatapang ng pagmumukha ng old man ngunit sa loob-loob nito ay natatakot na gayong nagsasalita ito sa kanyang isip na loko talaga ang batang babaeng ito. Nais yata niyang patayin ang matandang ito. Maging si Ginoong Fan ay agad din niya pinigilan ang kanyang anak at sinasabihan niya ito na Shinksen, makinig sa iyong lolo, umupo at kumain muna, maghintay at tingnan bago ka makipag-usap. Matapos mapigilan ng mag-ama ang pabigla-biglang desisyon ni Kong Shinksen, ay agad humingi ang dalawa ng paumanhin sa kabastusan ng kanilang unika iha. Sabay sinabi ni Elder Kong na ang batang babae na ito ay na-spoiled ng matandang lalaki sa bahay, talagang nagsisisi ako sa kanyang mga kalokohan. Napatawa naman si Lord Hao at pagkatapos ay sinabi niyang okay lang, okay lang, mabuti si Shinksen, dapat siya ang hiyas ng iyong pamilya Kong. Upang putulin na ang ganitong pag-uusap ay sinabi na lamang ng old man na mag-toast na muna ng tsaa. At nag-cheers na ang lahat ng nasa hapagkainan. Matapos nito ay sabay-sabay ang lahat na uminom, ang mag-ama mula sa pamilya Kong, ang magkapatid na si Yunki at Yunjin. At ang mag-inang Yunshio at Missus Cheng. Makikita naman ang batang babae na sinasagpangan ng napakalaking karne. Matapos makapag-cheers, ipinagpatuloy ng ilan ang pag-inom habang ang iba naman ay masayang nagkwekwentuhan. At ang iba naman ay tahimik lamang gaya ng pamilya Kong. Ngunit ang dalagang si Kong Shinksen ay problemado gayong pabulong itong nagsasalita na kailangan kong malaman ang isang paraan upang gumawa ng isang bagay.
Dahil hindi ako pinayagan ni Lolo at Ama na magsalita. Nang bigla naman niyang mapansin ang unggoy na si Yan Ryu na nakaisip ang babae ng isang malinaw na idea para gamitin ang lalaking ito. Gayong napansin din ng loko na sinilayan siya ni Shinksen ay tuwang-tuwa ito na nagtanong sa kanyang sister na sa tingin mo ba ay lihim na nakatingin sa akin si Miss Shinksen. Ngunit tiningnan lamang siya ng kanyang kapatid na animoy nuwarduhan sa kanyang pinagsasabi. At ang ating bida naman ay nakatanggap ng isang tawag mula sa kanyang Apple Watch. Bago sagutin ni Yun Xiang ang tawag ay nagsalita ito na Lolo, kumain muna kayong lahat, pasensya na po, kailangan ko munang umalis. Nang nakalabas na ang ating bida sa banquet hall, nang sagutin na ni Yun Xiang ang tawag, na ito pala si Shopkeeper Hong, hinatanong naman ang ating bida na kung ano meron. Ayon kay Ginoong Hong Fang, nagtanong ako tungkol sa apat na pangunahing sangkap na nawawala sa iyo. Kabilang sa mga ito, ang aming Hong Chamber of Commerce ay may isa sa kanila, at inililipat namin ito mula sa Beisho sa pamamagitan ng sangay ng Lingyin City. Ang dalawa pang halamang gamot ay nasa Lower Kingdom, ngunit ito ay magtatagal. Ang problema ay ang huling pangunahing halamang gamot ay ang Boundless Flower. Napakabihirang ng Boundless Flower, so far isang halaman lang ang nahanap namin. Sa kamay ng angkan ng May ng Sand Sculpture City. Sa susunod nating video, ay sama-sama nating alamin kung ano ba ang pinaplano ni Kung Shinksen. Gayong labis ay ikatutuwa ng unggoy na si Yan Ryu, ngunit, sa pagbalik ni Yun Xiang ay nakikipagtawanan si Shinksen sa ating bida, kaya naman mag-aapoy sa galit ang mayabang niyang pinsan. Nahahantong ka nga sa isang duel ni Yun Xiang laban kay Yan Ryu. At sa gaganaping duel ng dalawa ay papanoorin ng buong pamilya ang labanan sa big screen projector. Ngunit ano kaya ang magiging reaksyon ng buong pamilya Song at ang pamilya kung gayong gagamitin ni Yun Xiang ang Star Soul General Lubu? Alamin natin kung magagawang makalaban ng hambog niyang pinsan.